Hi mga langga! 6 months na today si baby at magsi-celebrate tayo dito sa Opunake. Dumating kami dito kanina pero hindi pa kami nakapunta sa dagat kasi kumain muna kami doon sa Whakatane at nag-grocery na rin. Kaya ngayong hapon at 7 p.m. pupunta tayo ngayon sa dagat. Nang makita ko itong dagat na ito nung nag-drive kami kahapon papunta dito sa aming accommodation, sobra akong namangha sa kagandahan ng kalikasan dito. Oo, hindi man puti ang kanilang buhangin dito, pero nakakamangha ang kabuuan ng lugar. Sobrang chill lang ng mga tao dito. Katulad na lang ng nakikita ninyo ngayon, yung mga bata eh naglalaro lang dito. Isa sa nakakaganda dito sa New Zealand eh itong mga ganitong klaseng mga dagat ay walang entrance fee. Oo, libre lang dito pumunta, mga langga. At hindi mo rin naman kailangan na kumuha ng accommodation, lalo na kung malapit ka lang sa lugar na to. Kung gusto mo lang mag-bonding kasama ng mga pamilya ninyo or kaibigan mo or just by yourself. Abay, perfect na perfect ang lugar na ito. Hindi lang mga tao ang nag enjoy dito, kundi pati na rin yung mga hayop. Katulad na lang ng mga ibon, mga aso, at meron din ditong penguin. Maliligo sana kami sa dagat kaso inabutan na kami ng lamig. Mas maganda kasi kung plano nyong maligo ng dagat eh nasa mga alas 3 ng hapon to alas 5 ng hapon. Kasi yun yung mga oras na tirik na tirik yung araw. Kaya kahit na malamig yung tubig, ayos lang kapag tirik na tirik yung araw. Wala kami masyadong ginawa dito kundi naglakad-lakad lang, naghahanap ng mga seashells. Pero palagi na lang kaming nauunahan ng mga ibon. Itong mga seagull na ito ay naghahanap ng mga pagkain. Kinakain nila yung mga crabs, yung mga shells. Kaya sila nakatambay doon sa shoreline kasi low tide ngayon. Perfect maghunting ng pagkain nila. Katapos naming maglakad-lakad sa beach, eh dito naman kami sa may gilid ng kalsada. Kung makikita ninyo ngayon, nasa tapat lang ng mga bahay nila yung dagat. Pero not literally nasa tapat talaga kasi sa gitna nila eh merong kalsada. Sobrang nakakamangha ang ganda ng paligid. Kaya sa mga ganitong lugar namin gustong pumunta tuwing meron kaming mahaba-habang pahinga sa trabaho. Kasi noong nagtatrabaho pa ako, yung magkatrabaho pa kami ni Mike, sabay kami ng day off. Kaya naman tuwing may day off kami, eh, palagi talaga kaming umaalis ng bahay at namamasyal sa kung saan-saan dito sa New Zealand. Sabi ko pala kay Mike na kuhanan niya ng video yung mga bulaklak na nasa gilid. Mga bulaklak na yan ay tubong ligaw lang. Isa rin yan sa nakakamangha dito sa New Zealand. Kasi may mga bulaklak sila dito na tinatawag nilang weeds pero pwedeng-pwede mo nang ilagay sa garden mo. So ayan at naglakad-lakad pa kami bago tuluyang mag-sunset. Lapit na ang oras ng tulog ni baby kaya pagbalik namin sa room eh, papatulugin ko na siya. Huwag nga pala kayong magtaka kung kahit na 7:30 p.m. na ngayon eh maliwanag na maliwanag pa. Diyan pala kami nagsistay sa motel na yan. So dito po ngayon sa New Zealand ay autumn. Meron pa po kaming tinatawag na daylight saving ngayon kaya naman 5 oras yung advance namin sa Pilipinas. Nagsimula ang daylight saving dito sa New Zealand noong September 24, 2023 at matatapos naman siya sa April 7, 2024.
Ibig sabihin, kapag ka natapos na yung daylight saving, eh balik na kami sa original na 4 na oras na advance namin sa Pilipinas. Sayang na sayang talaga kasi nung pumunta dito sila mama para magbakasyon, hindi namin sila nadala dito sa dagat na ito. Perfect na perfect sana ito para sa pamilya. Pero hindi na rin naman masama yung pinagdalhan namin sa kanila na dagat nung nandito pa sila. Doon kasi namin sila dinala sa Hahei Beach. Puti ang buhangin doon at maganda rin yung lugar. Aside pa doon, eh nalibot din namin sila sa South Island. Kaya sulit na sulit na talaga ang 6 na buwan nilang pagbabakasyon dito sa New Zealand. At syempre, nalibot rin naman namin sila dito sa North Island. Hindi nga lang namin sila nadala sa Wellington. Kinulang na kasi kami sa oras pagkatapos namin silang dalhin doon sa South Island. Dahil pagbalik namin dito sa North Island, eh balik trabaho na rin kami noon. At tuwing magde-day off naman ako, hindi rin ako pwedeng magbiyahe ng malayo dahil malapit na akong manganak noon. Anyway, nakabalik na pala tayo dito sa accommodation ngayon at natulog na rin si baby. Syempre, dinala ko na rin yung kanyang monitor para hindi na kami mahirapan pa. Dito na kami kakain sa labas para hindi naman maingay sa loob. Nag-all boys party yata yung kapitbahay namin ngayon. So, umorder lang pala kami ng take-out na pagkain dito sa Mexican restaurant na malapit dito sa hotel namin. At ito yung mga pagkain na in-order namin. Quesadilla daw ang tawag dito at ito yung in-order ko. Triple cheese quesadilla siya, so I expect na sobrang creamy nito sa loob. Tapos, umorder pa kami nitong isang rice meal na prawn with salad at rice. At umorder naman si Mike nitong burrito. Gutom na gutom na ako kaya kain na tayo, mga langga. Ang himbing ng tulog ni baby kaya naman nakakain kami ng hindi nagmamadali. Normally kasi kapag ka kumakain kami sa bahay at hindi pa tulog si baby, eh kinakailangan talaga naming magmadali dahil ayaw ni baby nang nakaupo lang. Mabilis kasi siyang mabagot. Gusto niya palagi yung kinakarga. So pagkatapos namin kumain, nagpasya ako na tikman itong bayabas na nakita ko kanina. At kagaya nga ng sinabi ko sa video kahapon, unang beses kong makakita ng bayabas dito sa New Zealand. Kaya ayun, nakaka-excite lang. Kinabukasan, ito na yung last day namin dito. At ito yung exact na araw na 6-month-old na si baby. 8 a.m. na ngayon at nag-decide kami na maglakad-lakad ulit dito sa dagat. Hindi na kami naligo kasi kinulang na sa oras. Kaya sinabayan na lang din namin itong mga tao na naglalakad-lakad dito. Kapag dito ka nakatira, makakasabi ka talaga sa sarili mo na, "Hay, ang sarap ng buhay." Kasi aside sa napakaganda ng lugar, walang polusyon, walang maingay na mga kapitbahay, para ka lang talagang nasa paradise. Pero syempre, hindi rin naman ito mae-enjoy ng lahat kasi hindi naman lahat ng tao gusto ng tahimik na lugar. Meron din ako mga followers na nagsasabi na sobrang boring daw dito, hindi daw sila mabubuhay dito. But you know what, mga langga? Depende lang din naman kasi yan sa tao. If you're an introvert, then mag-enjoy ka dito. Katulad nga ng palagi kong sinasabi, this place is heaven for us. Mas gusto ko kasi talaga yung pagbukas mo ng bahay mo, eh, kalikasan yung nakikita mo, hindi yung kapitbahay mong naliligo.
Ganon. <laughs> Or yung bubong ng kapitbahay niyo. Basta, alam niyo na yung ibig kong sabihin. Nagdala pala ako dito ng paper bag just in case makahanap kami ng mga shells na pwedeng kainin yung laman. Hindi lang kami yung nag-e-enjoy, syempre pati na rin si baby. Hindi na ito bago sa kanyang paningin kasi nadala na namin siya sa dagat doon sa Pilipinas. Ilang beses na din siyang nakakita ng dagat. Ang cute ng nakita naming aso. Panalo talaga itong lugar na ito para sa pagwo-walking ng mga alaga ninyo. Kung mapapansin ninyo, napakaraming mga aso na dinadala ng mga amo nila dito. Naglakad-lakad pa kami dito para hanapin yung mobile na cafe. Meron kasi daw ditong cafe truck, kaso parang wala siya ngayon. Perfect na perfect sanang magkape ngayon dito. At dahil hindi namin siya nahanap, nag-decide na lang kami na maglakad-lakad hanggang doon sa dulo. Meron kasi akong nakita na mga bato-bato doon sa dulo kaya ini-expect ko na merong mga tahong na pwedeng harvestin. Pero nung dumating na kami dito sa dulo, ito lang yung mga nakita ko. Yung mga natural na mga basura. Katulad na lang ng mga seashells, mga punong kahoy. At kitang-kita rin dito yung mga nagsusurfing na enjoy na enjoy sa ginagawa nila. Nakakainggit nga eh, naku, kung marunong lang akong mag-surfing. Nasubukan ko na sana yan. So naglakad-lakad pa kami sa unahan at meron kaming mga nakita na mga tahong. Kaso itong mga tahong na ito eh mga maliliit pa. Hindi pa pwedeng harvestin kasi as you can see, naku, sobrang liit. Dito sa New Zealand, meron namang mga lugar dito kung saan pwede kang mag-harvest ng napakaraming mga tahong, mga oysters. Pero kadalasan eh nasa South Island at kami ay nandito sa North Island. At hindi rin kasi in season ngayon yung mga tahong kaya naman maliliit pa talaga sila. Parang nakakadiri tingnan yung mga maliliit na tahong, ano? So bago mag-high tide, eh kailangan na naming tumawid pabalik. Baka kasi abutan tayo ng high tide at hindi na tayo makatawid. Naku, kawawa naman si baby. Mga 5 to 10 minutes siguro yung lalakarin namin pabalik sa hotel namin. Malapit lang naman siya pero init na init na kasi ako kaya gustong-gusto ko nang maligo. At kinakailangan na din naming magligpit dahil nasa 10 a.m. yung check-out dito. Kung sa atin sa Pilipinas, yung check-in time normally is around 12 p.m. Dito naman sa New Zealand, eh, yung check-in time is 2 p.m., meron ding iba na 3 p.m. na. Tapos yung check-out time naman is 10 a.m. Napakaaga, no? Pero wala tayong magagawa, ganyan talaga dito. So kung wala kang accommodation dito sa area na ito, pwede namang mag-parking. At meron din silang malinis na public toilet and shower na pwede nyong gamitin pagkatapos nyong maligo. So ngayon ay maglalakad na kami pabalik sa aming hotel. Nandito lang naman yun sa unahan. Pero ini-enjoy muna namin itong lugar na ito kasi matagal-tagal pa bago kami makabalik dito. Maganda lang kasing pumunta dito during summertime kasi makakaligo ka sa dagat.
Pagdating namin dito sa unahan, eh naupo muna kami para mag-picture-picture. Nabili ko pala yung damit ni baby from Temu. Binili ko yan kasi ang cute-cute ng baka na print. So pagkatapos naming mag-picture taking dito, eh nag-decide na kami na bumalik na sa room para naman makaligo pa kami ni Mike. Tapos bago mag 10 a.m. ay umalis na kami sa aming accommodation. Iniwan lang namin yung susi sa loob kasi wala namang tao sa kanilang reception. Medyo mahaba-habang biyahe na naman ito, mga langga. More than 2 hours kasi yung drive pauwi sa amin, pero syempre hindi naman tayo pwedeng mag-drive ng straight dahil kinakailangan din nating papahingain si baby. Kaya plano namin na mag-stop over muna sa park doon sa may unahan, tapos kumain ng brunch doon sa cafe, tsaka kami mag-drive pauwi sa amin. At kinailangan din namin palang mag-stop over para mamili ng kaunting grocery para sa ilang araw namin sa bahay. Hindi kasi kami pwedeng mag-grocery ng marami dahil wala nang malalagyan yung aming mga grocery sa sasakyan. Maliit lang kasi yung sasakyan namin and at the moment, punong-puno pa siya ng mga gamit. Mostly mga gamit ni baby. So ayun, dyan na muna natin tatapusin ang vlog for today. Maraming maraming salamat pala sa panonood at sa pakikinig. Please don't forget to follow, like, share, and comment, mga langga. Thank you so much for watching. Bye!